Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging atat na atat sa iyo palagi? Yung palagi siyang excited na makita at makausap ka? Lalong-lalo na na palagi siyang sabik na makasama ka sa lahat ng oras. Kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo at palagi siyang maglalambing sa'yo, ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At paniguradong mas lalong mamahalin ka ng taong mahal mo at palagi siyang atat na atat at sabik sa'yo. Ito napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. At dapat paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng panulat kahit anong kulay at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng kaunting asukal lamang at ilagay ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos mo nang malagay ito, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang mga pangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido sa kapangyarihan nitong asukal. Ikaw ay palaging sabik at atat na atat sa akin sa bawat oras. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, kainin mo ang kaunting asukal dyan sa palad mo. At huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lamang ito na mabura ito ng kusa. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay palaging sabik at atat sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.